Yan, mga kamote. Good evening, mga kamote. Yan. Ngayon, may gagawin tayo na yung sobra natin na roasted chicken, mga kamote, ay gagawin natin chicken sisig. Yan, mga kamote. Ito, kasalukuyan ako nagpiprito ngayon ng, piniprito muna natin yung atay, mga kamote. Sayang tumalsik. Yan. Prito natin para maluto naman. Kasi malansa to pagka kuwan eh. Ihalo natin ganyan. Yan. Prito ko na rin, mga kamote. Yan yung atay. Atay ng manok. So, habang piniprito natin siya, ito yung mga roasted chicken na sobra namin, mga kamote. Yan. Kaya, yung sobra, hindi masayang. Gagawin natin ulit na lulutuin natin kakaibang luto, mga kamote. Para hindi masayang. Amoy. Yan, mga kamote, himayin ko muna. Hiwalay ko mga laman-laman. Tapos tapon yung buto. Yan, mga kamote, wala na yun. Buhok. Tapos hiwain natin ng mga maliit, mga kamote. Parang sisig. Recycle baga, mga kamote, para mapakinabangan sa ibang luto naman. Ating roasted chicken in order nung nakaraang araw. So, hindi siya masasayang, mga kamote. Pwedeng ulamin ulit. Ulamin, pulutan. Ayan, mga kamote. <clears throat> Hiwain natin ng maliit. Ayan. Kaya, masarap ang lasa kasi may lasa na siya eh. Roasted chicken, roasted, ibig sabihin yung inihaw sa to, prinito. Ihaw prito, roast. Yan. Brusko. <laughs> Yan, mga kamote yan. Tapos yan yung mayonnaise. Na natin lemon, sili, konting sili lang para makakain si Mrs. Kamote.
Yan, mga kamote. Nahiwa na ng maliit. Ayan, sa container. Igigisa ko pa yan, mga kamote, para prito konti. Gisa natin to, no? Sa ating magic kawali. Pasensya na sa kuwan, mga kamote, tunog. Praying time. Yan, mga kamote, hiwa na natin maliliit. Lagyan natin sa isang container. Sabay, gigisa ulit natin. Okay. So, hiwain natin itong sibuyas. Madulas ang aking <laughs> kamay, mga kamote. So, kailangan sabunin natin. Madulas ang kamay, mga kamote. Pagka sibuyas, delikado. Sibuyas. Dalawang sibuyas, mga kamote. Sisig. Hirap magbalat ng sibuyas nito eh. Yan, dito yan. Yung tawag nilang recycle na ulam, mga kamote. Bagong luto ulit. Para mapakinabangan. Tama lang pala, dalawang hiwa ko na sibuyas. Tigas pala yung ilalim nun, no? Ito ang panggisa na natin, mga kamote. Yung iba, white na sibuyas ang ginagamit eh.
Yan, mga kamote, lipat natin tong inihaw. Ay, inihaw yung prinito. Dito. Ano sa kabila. Ito naman, yung piprituhin natin na kuwan, mga kamote. Yan. Piprituhin natin na, ay igisa natin sa sibuyas. Saka natin ihalo yung iba. Pagka ako na. Kalahati lang, mga kamote, yung panggisa. Ayan. Sisig. Chicken sisig ala Pinoy Kamote, mga kamote. Yan. Puro kamote. <laughs> Habang naantay natin yung maluto yung sibuyas, yung medyo kuwan na, mga kamote. Kuhain na natin tong ating lemon. Hugasan ko na yan. Yan, mga kamote. Wala yata tayong nakuhang video. Yan, mga kamote. Ano natin? Matalsik na yung pan, mga kamote. So, naluto na rin yata itong maigi ating manok, mga kamote. Kasi dumidikit sa ating kalan ay kawali. Pero dito rin natin titimplahin, mga kamote. Yan.
Sunog na yung ating kwan ilalim. Pero ganyan na lang muna, mga kamote, para maluto yung iba. Yan, dito natin titimplahin, mga kamote. Ngayon, mainit pa tong prinito na to. Medyo tumatalsik-talsik. Sunugin na natin ng konti. Yan, mga kamote. Luto na to, mga kamote. Matalsik-talsik pa. Yan yung mag. Yan. Luto na to ating prito na itong ating atay. Mga kamote, yan. Iprito pa natin maigi. Ang kabila. Yan ang magpapalasa kasi, mga kamote, pagka kahit sa sisig na baboy o kaya tenga. Yung tenga nga madalas na yun. Lalagyan nila ng atay ng baboy. Bukod pa doon, lalagyan pa nila ng atay ng manok, mga kamote. Ganyan kasi pagka kwan, yung tumatalsik-talsik siya. Kasi, mga kamote, eh, parang may tubig-tubig kasi talaga ang atay eh. Ayan. Oh, malaban. Magano. Oh. Ganun lang, mga kamote. Tayo natin. Ayan. Oh, talsik-talsik pa. Habang pinapainit natin itong manok, mga kamote, yan, na nahiwa. Dito na natin titimplahan sa kawali. Lagyan na natin itong natirang sibuyas, mga kamote, saka sili. Yan. Ngayon, kunin na natin ang ating atay. Yan, mga kamote. Hiwain na natin ng maliit din.
Mainit pa, mga kamote, oh. Lagay na natin, mga kamote, halo natin. Dalawa pa dun. Yan, mga kamote. <laughs> Yan. Halo na natin, mga kamote, ano? Ang tira. Ito, para hindi na tumalsik. Yan. Lapit natin ang camera ulit, mga kamote. Timplahin na natin. Yan. Timplahin na natin ang ito na yung paglalagyan mamaya, mga kamote. Lagyan natin ng mayonnaise, mga kamote, mayonnaise. Yan. Ito yung inilalagay nila sa iba. Utak, mga kamote. Ito parang dinakdakan style na to. Sisig sa Tagalog, sa Pampanga siguro. Sa amin. Yan, mga kamote. Hindi ko na naipakita yung kwan. Hindi pala naka-on, mga kamote. Yan, makikita nyo dito. Dito. Yan. Tinadtad ko na yung, mga kamote, napuno na yung ating <laughs> data ay kwan, ay storage, mga kamote. Wala natin magamit. So, ang tagal ng konti. Kaya ito, nahiwa ko na yung atay. Nilagyan ko na rin ng mayonnaise, mga kamote, to. Mayonnaise. Tsaka lemon, mga kamote. So, dito na natin haluin. Yan. Dito na natin siya haluin sa pinaglutuan natin na nasunog na yung ilalim. Yan, mga kamote, yan. Nasusunog pa lang ilalim to. Yan. Yan, mga kamote, oh. May mayonnaise na yan. Hindi pang mayonnaise. Hindi pa nahalo lahat.
Kunting mayonnaise pa. Ito, yung mayonnaise, nagsiserve na parang utak, mga kamote. Yan. Sinipon ako. Yan, mga kamote. Naku, hindi ko pa natitimpla ng ganyan, mga kamote. Paminta. Yan. Timplahan muna natin ng paminta. Sisipunin na naman tayo. Paminta. Tsaka asin, mga kamote yan. Iodized, ayan. Himalayan salt, mga kamote yan. Yan. Yan, mga kamote, nilagyan ko na ng paminta tsaka asin. Yan. Sinipon na naman ako sa paminta. O yan, mga kamote. Okay na yan. Lasaan na lang natin. Lasahan. Yan. Pero para maghalo-halo yung kanya, mayonnaise, mga kamote yan. Yan, para magandang tignan. O yan, di ba, mga kamote? Lagyan natin siya ng design na sili. Kunwari. Yan. Kunwari may, ayan. O, di, okay na, mga kamote. Sisig na. Pakita ko sa inyo. Magandang itsura. Yan, mga kamote, yan, o. Sisig na manok, mga kamote. Yan. Tabi natin to. Ilalagay natin sa magandang plating, mga kamote. Gawin ko lang. Sinipon. Lagay natin dito sa plastic na container, mga kamote. Para sakaling hindi maubos. Yan. Pwede nating baon-baonin yan. Pwede nating i-ref. Pagka hindi naubos, mga kamote. <clears throat> Yan ang ginagawa namin sa mga tira-tira. Ginagawa ko ganyan, mga kamote, para mapapakinabangan ko rin. Pulutan ko o kaya ano. Yan, sa itong kamay. <coughs> Yan. Okay. Dagdag hugasan. Para magandang tignan, mga kamote. Eto na ang the best part, mga kamote, yan. Yan o. Tapos na tayo ng recycled. Yan. Ginawa natin yung chicken broast na sobra natin ng isang araw. Ginawa natin chicken sisig. Yan, mga kamote. Yan. Masyadong malapit. Yan, mga kamote. Tikman natin. Yan o. Yan, mga kamote. <laughs> Etong the best part talaga yung pagtikim, mga kamote. Ito marirecommend ko mga sa inyo, mga kamote talaga. Yung sobra talaga pwede. Yung ko lang nasubukan itong mga kamote. Yan. Second. <laughs> Second part ng testing. Imasin. Ayan, mga kamote. Salamat sa panonood, mga kamote. Take care sa lahat. God bless everyone. Thank you. See you.